Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! It's a new day! It's a new vlogs na naman tayo mga kalabs! Ang suot ko ay kulay dilaw. Para daw akong dilawan, <laughs> haha, charot, Diyos ko po Rudy, <laughs> dilawan talaga. Hindi ba pwedeng sinuot ko lang? Tatlo kasi ang paborito kong kulay, tatlong polo shirt, tatlong polo shirt ko. Isang black, fuchsia pink, patay, spell fuchsia. Para maniwala akong, para maniwala akong fuchsia pink yan. Spell fuchsia. Pwede bang red na lang? <laughs> At kulay dilaw ang paborito kong kulay. Kaya pag may nakita kayong black, fuchsia pink, yellow, eh ako na yun. At obvious kapag naglalakad, eh inaalalayan at zombie maglakad. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Sabi kasi ganun daw maglakad ang stroke, zombie. Kahit masakit sa akin, para sa akin, ginagawa ko na lang halimbawa ang sarili ko, tanggap ko na eh. Hindi na ako masasaktan kapag narinig ko yun. <laughs> Charot! Tapos na naman ang araw ng pagsamba. Ang sarap ng feeling kapag natapos mo na ang pagsamba. Kasi para sa akin, obligasyon na ang pagsamba tuwing Thursday and Saturday. Hindi pwedeng, hindi pwedeng hindi ako sasamba. Kailangan four thirty ng hapon gayak na ako at ready na sa pagsamba. May i-share lang po ako sa inyo mga kalabs. Maging totoo ka sa, sar- sa sarili mo. Kahit hindi ka nila tanggap, ang mahalaga, tanggap ka. Hindi lang sa paaralan hinahatid ng magulang ang kanyang anak. Hinahatid niya rin ito sa bahay-sambahan, sa pagsambang kabataan. O paano mga kalabs, sa susunod ulit na vlog, ito po si Ka Labs T V Vlog na sa inyo'y nagpapaalam. Bye-bye!